Ano to, Mang Rene? Resibo. Puro return. Kailan ka pa naging taga-refund dito, ha? Halos lumipad ang laway ng batang salesman na si Ian habang nakatutok ang daliri sa mukha ng lalaking hawak ang papel. Maawa ka naman sa branch. Pinabagsak mo ang metrics namin. Kung hindi ka marunong magbenta, umalis ka na lang. Hindi ito karinderya. Appliance store to. Hindi agad sumagot ang lalaking may guhit ng pagod sa noo. Nasa gitna sila ng malamig na pasilyo ng mga washing machine. Kumikintab ang bakal sa ilaw ng fluorescent. May mga customer at katrabaho sa paligid. May nanay na nakayakap sa anak. May guard. May dalawang sales lady. Lahat napalingon nang sumirit ang boses ni Ian. Dahan-dahang kinuha ni Mang Rene ang papel, tinignan sandali, saka mahina. Resito ng customer na pinagpalit ng defective unit. Ako lang ang sumalo sa reklamo. Sinalo? Sinalo mo ang katangahan. Paano nag-defective agad kung inayos mo ang demo? Kung isa ka sa mga tunay na closers, hindi mangyayari to. Alam mo bang bumagsak ang conversion rate natin itong linggo? Kapag ganito pa rin, mawawalan tayo ng incentives. Pati commission ko mababawasan dahil sa'yo.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kaya please, tumabi ka. Ako nang kakausap sa susunod para hindi na dumami ang refund mo. Ian, tama na. Awat ng kasamahan nilang si Joy, pinisil ang braso ng binata. Naririnig ka ng mga customer. Hayaan mo, Joy, singit ni Carlo, isa ring salesman na lihim na katropa ni Ian. Kailangan niyang disiplinahin. Kung hindi sa performance pay, sa hiya. Pinagpawisan si Mang Rene, hindi dahil sa lamig ng aircon, kundi sa pagkapahiya. Tinupi niya ang receipt at marahang ipinasok sa bulsa. Kung may mali sa akin, ipaabot mo sa supervisor, wag na dito. Aba, ikaw pa ang nagyayabang? Taas kilay na bulyaw ni Ian, sabay turo uli. Simple lang to, Mang Rene. Target is target. Nasa gitna ng buwan tayo, dapat 30 units na ang naibibenta mo. 10 pa lang ang nasa list mo. 10! Ano yon? Isang benta kada araw? Samantalang ako, 28 na. Kahit pumikit, kaya ko magsara ng deal. Ikaw, kung hindi ka manliligaw, hindi mo maikikiling ang customer. Hindi ako nanliligaw ng customer, mariing sambit ni Mang Rene. Nakikinig lang ako. Nakikinig ka? Sa problema? E di natural, refund ang papasok sa listahan mo. Tanggalin mo yung ugali mong paawa. Ito ang retail, hindi counseling. Ian, sumingit ang boses mula sa likod. Si Miss Lisa, ang supervisor. Nakakunot ang noo. Pumasok ka sa office, ngayon. Ma'am, may meeting pa ako sa client. Madali lang, ma'am, kausapin ko lang tong... Ngayon, ulit ni Miss Lisa at nagdilim ang mukha.
Sumulyap sa mga customer sabay. Pasensya na po, sir, ma'am. Sandali lang.
Tumuwid si Ian, pumukpok sa mesa ng display at mayabang na nangumisi kay Mang Rene. "Buti pa, sabihin mo sa office kung gaano karami ang return mo. Malay mo maawa sila. Baka bigyan ka ng duty sa stockroom. Doon walang conversion rate." Nagtawanan sina Carlo at ang dalawa pang barkada. Si Joy, tulala. Si Mang Rene, nakatungo. Pinipiga ang sulok ng receipt na parang inaatras ang mga salitang nakasaad. Milya-milya ang layo ng edad nila ni Ian. At parang bawat taon ng pinagdaanan niya ay giniling ng isang washing machine na malakas ang ugong. Nag-asawa ng maaga, nanganak, pumanaw ang asawa, nagtinda sa sidewalk, pumasok bilang part-timer, inabsorb sa branch. Hindi siya mabilis magsalita pero mabilis tumayo para sa customer kapag may sira, may kulang, may tanong. Minsan, nalilimutan niya ang oras kapag nakikinig sa lola na hindi magets ang remote ng inverter aircon o sa tatay na hindi maikabit ang hose ng top load. Sa kanya dumiretso ang reklamo at sa kanya rin madalas dumiretso ang pasasalamat. Pero sa conversion sheet, 10 nga lang ang benta niya. At sa mundong ito, mas malakas ang numerong sinisigaw ng spreadsheet kaysa sa mahinahong salamat po ng mga tao. Sa loob ng office, hinarap ni Miss Liza si Ian. "Hindi ko kakayanin ang reklamo ng customer kung ganyan ka sa floor. Huling babala na yan." "Ma'am, hindi niyo kasi nakikita. Binabagsak ni Mang Rene ang branch. Ako na ang pinakasipag, ako na ang pangunahing closer. Pero kapag ganito ng ganito, mapupurnadan tayo sa incentive. Bawal ba akong magsabi ng totoo?" "Bawal kang manghiya." "Eh sa totoo, mama." Totoo ring may monthly evaluation. At totoo ring may meeting mamaya kasamang area manager. "Mas maganda," nangingising sagot ni Ian. Tinapik pa ang ID lanyard niya. Makikita nila kung sino ang haligi ng branch. Bumalik si Ian sa floor na parang walang nangyari. "Joy," bulong niya. Pasimpleng inakbayan niya ang likod. "Nakausap ko na. Huwag ka nang mag-alala. Ako bahala sa closing. Kay Carlo at Nando, i-assign mo yung mga easy sell. Yung naghahanap lang ng hulugan. Si Mang Rene sa returns. Siya naman ang hari ng refund." "Ian," balik ni Joy. "Huwag mong gawing biro ang returns. Tao ang nasa dulo nun."
Tao? Komisyon ang dulo nun. Mabilis na tugon. Kapag bumulusok ang conversion, goodbye quarterly bonus.
Nagtuloy ang oras. Dumagsa ang customer bago magtanghali. Sabado. Sweldo. Mahabang linya ang bumungad sa cashier. Si Ian parang host sa sariling palabas. Maingay, mabilis, sabay-sabay magdemo ng washing machine, ref at air fryer. "Ma'am, sir, dito po tayo. Big capacity, inverter na, tipid sa kuryente, mura sa bulsa, may free rice cooker pa." Nakailang close siya. Pinapirma ang mag-asawang bagong lipat. Sinabayan ang college barkada na bibili ng ref para sa bed space. Ang dila niya parang may sarili ng script. Alam kung kailan magbiro, kailan magsaluduhan ng diskwento, at kailan ipasabog ang linyang "last two units." Si Mang Rene naman, tahimik sa gilid. May lola na may dalang lumang warranty card sa bulsa ng duster. May OFW na bagong uwi't iiyak na sana sa depektibong oven toaster na regalong panghanda. May mag-ina na humahabol sa palitan ng kulang na accessories. Sa bawat isa, si Mang Rene ang tagahalo ng gulo at solusyon. "Pasensya na po, ma'am. Dalhin niyo rito, kami na ang bahala. Papalitan po namin. Huwag na po kayong pupunta sa warehouse. Ako na ang kausap sa service. Opo, ibabalik ko mismo sa inyo." Buwan ng benta, araw ng gyera, oras-oras ang pag-ikot ng kamay ng relo sa kisame. Hapon, tinawag ng speaker ang buong team papasok sa stockroom. Pinagpaisipang iwan ang customer pero sumunod lahat. Nandun si Miss Liza, seryoso, at katabi niya ang area manager, si Sir Arman, nakasuot ng polo na hindi kagandahan ng plantsa pero may lakas ng boses. "Team," panimula ni Liza. "Quarter close ang linggong ito. Alam ninyo ang targets. Area issued a special bulletin. Unahin natin ang branch performance." Pinindot ni Sir Arman ang remote. Umilaw ang puting pader at sumulpot ang Excel na parang panaginip. "Ito ang scoreboard nyo hanggang kahapon," wika niya. "Ian, 28 sales, mataas. Carlo, 16. Nando, 12. Joy, 9. Rene, 10." Tumingin si Ian kay Carlo, kindat.
O di ba? Bulong niya. Anong sabi ko? Pero, putol ni Sir Arman. Pinindot ang susunod na slide. Sabihin ko na sa inyo ang policy na pinalabas ng head office kagabi. Simula ngayong buwan, hindi lang dami ng unit ang basehan. Ia-apply natin ang composite score. Ano yon, sir? Tanong ni Joy. Pinagsamang conversion rate, returns, net promoter score, repeat customer rate, at net revenue per sale.
Nagkatinginan ang team. Si Ian, kumunot ang noo. "Sir," sabat niya, patay mali siyang magalang pero may patalim sa gilid. "Ibig sabihin pati refund at kung gaano kasaya ang customer isasama sa grading?" "Ibig sabihin," sagot ni Sir Arman, "hindi pwedeng benta lang ng benta. Kailangang hindi bumabalik ang sira. Maayos ang after sales at bumabalik ang customer para bumili ulit dahil natuwa sa alaga nyo. Yan ang composite. At may isa pa." Pinindot niya ang susunod na slide. "Every month, may top 1 composite winner per branch na automatic may dagdag na 15% sa kabuuang komisyon. At kung sinong consistent top 1 sa loob ng quarter, siya ang ipapadala sa National Summit, may malaking premium at chance for promotion." Bumukas ang bibig ni Ian, hindi dahil sa tuwa, kundi dahil sa bilis ng pagbabago ng laro sa kanyang harap. "So, sino ang top 1 ngayon?" Maang-asong tanong ni Carlo, kunwari pabiro pero may gigil. "Hold your breath," sagot ni Sir Arman. Hindi man nagngingiti pero parang gustong makihirit. "Ipapakita ko." Sumulpot ang bar graph. Apat na bar ibinagsak sa kaliwa at sa kanan, iisa ang tila umakyat ng matayog, kasing taas ng istante ng 18 cubic feet na ref. Nakasulat sa taas, "Rene, Composite Score, 92." Naging malagkit ang hangin sa stockroom. Natulalang napatingin si Ian sa pangalan. Ha? Halos mapabulong siyang napatawa. Hindi tunay na tawa. "Sir, baka naman may bug yung sheet. 10 lang ang benta niya." "10," sagot ni Sir Arman, "pero dalawa lang ang returns. At sa returns na yon, siya rin ang nagfacilitate ng palit, kaya hindi pumasok bilang negative sa branch. Siya ang may pinakamataas na net promoter score kasi sa survey, halos lahat ng customers niyang tinulungan sa reklamo ay nag-rate ng 10 out of 10. At may limang repeat customer sa kanya iyan. Ibig sabihin, yung mga dati niyang natulungan, bumalik at bumili ng mas mahal. Kaya ang net revenue per sale niya mataas. Saka sa complaints, siya ang may highest resolution rate. Kumbaga, kung may gulo, siya ang nagtatapos ng maayos, hindi basta bitaw."
Eh di siya ang top 1? Tanong ni Joy. Nakahalukipap ang kamay sa dibdib, may halong ngiti at kaba. Siya, kumpirma ni Sir Arman, sabay abot ng maliit na sobre. Rene, congratulations. May dagdag kang 15% sa buong commission mo this month. At may letter of commendation mula sa head office. Effective ngayon, ikaw ang tatayong customer care lead ng branch, hindi promotion sa ranggo, pero allowance at ikaw ang magtitrain ng iba kung paano humawak ng reklamo, palitan at pangmatagalang reaksyon sa tao. Namlamig ang batok ni Ian. Parang may malamig na tubig na itinapon sa nakapirming apoy ng yabang niya.
Sir, naagaw niya. Ano pong ibig sabihin niyan sa amin na malalakas magbenta? Wala nang saysay ang mag-close ng 28. May saysay, sagot ni Sir Arman. Walang pagsisisi sa tinig. Pero hindi pwedeng benta lang. Kasi kung 10 ang benta mo pero 5 ang nagbalik at 4 ang nagalit, hindi ka asset, bato ka sa bulsa ng kumpanya. Hindi nyo siguro nararamdaman sa sahod nyo pero kita yun sa brand at masisira ang buong tindahan sa isang viral post. Gusto nyo bang mangyari yun? Walang sumagot. Sa sulok may batang sumilip sa pinto, anak ng isang customer na naghihintay ng status ng hulugan. May isa pang announcement, dagdag ni Miss Liza. At huminga bago nagsalita. Simula bukas, magbabawas ang HO ng dalawang tao sa branch dahil sa restructuring. Hindi masarap pakinggan pero kailangan. Pipiliin iyon base sa pinakamababang composite performance sa huling 2 buwan at sa attitude. May review pa pero malinaw ang arithmetic. Hawak ni Ian ang gilid ng mesa. Parang nararamdaman niyang lumulubog ang sahig, parang elevator na nawalan ng preno. Ang yabang na pinalulutang niyang lobo sa buong umaga ay biglang pumutok at kumalat ang latex sa paligid. Iniwan siyang nakatitig sa pangalan ni Mang Rene na nakasulat sa taas ng bar graph. Magpapatuloy tayo sa trabaho, pagtatapos ni Sir Arman. Pero bago yun, may sasabihin ako. Sa retail, madaling magbenta ng salita. Mas mahirap magbenta ng tiwala. Yun ang binabayaran ng tao sa dulo. Naghiwa-hiwalay sila. Tahimik si Carlo. Si Nando, hindi matahimik, nag-crack ng knuckles. Si Joy, lumapit kay Mang Rene at marahang pinisil ang braso nito. Congrats, Kuya Rene, sabi niya at may tinig na totoo. Ikaw ang karapat-dapat. Salamat, sagot ni Mang Rene, nakayuko pa rin, parang ayaw kalugin ang mundo. Nanginginig ang sulok ng bibig niya, hindi sa tuwa, kundi sa pagod ng maraming buwan na buhat-buhat ang reklamo ng iba. Ian, tawag ni Miss Liza. Sandali. Lumapit si Ian, pisil ang lanyard niya na parang hawak ang huling kapiraso ng tikas. Alam kong magaling kang closer, walang kumokontest doon, pero hindi masukatan ng laki ng boses ang galing. Humingi ka ng paumanhin kay Rene, dito, ngayon. Tila kinalmot ang lalamunan ni Ian, napahinga siya ng malalim, tumingin sa paligid. Nakita niya ang nanay at anak na kanina'y napatingin, ang guard na nag-aayos ng strap ng silya at higit sa lahat, si Mang Rene, yakap ang sobre na parang 5 kilong bigas na saktong-sakto ang sukat sa tiyan ng pamilya. Inilapag ni Ian ang kamay at sa unang pagkakataon sa araw na iyon, bumaba ang tono.
Mang Rene, mahina, pasensya na sa floor, sumobra ako. Ayos lang, tugon ng matanda, may ngiting konti. Pare-pareho tayo naghahanap buhay. Kung may kailangan sa closing, dagdag ni Ian, pilit na mahinahon, tulungan kita. Kung may kailangan sa after sales, turuan din kita. Napatango si Ian. Sige. Pero hindi natapos doon ang araw. Pagbalik sa floor, dumating isang mag-asawa na halatang pagod sa pagtatanong. Sir, ma'am, mabilis na bati ni Ian, sanay na ang dila. Ano pong hanap natin? Gusto sana naming palitan tong nakuha namin kahapon. Ayaw sumindi pag isinaksak. Sige po, tingnan natin, sabi ni Ian, kinuha ang unit.
May water damage? Ay, hindi po pala. Halata ang konting kalmot sa gilid. Sir, ma'am, sa totoo lang hindi na pwedeng palitan kapag may gasgas. Nagkagasgas kasi sa tricycle. Biglang singit ng misis, nangingilid ang luha. Regalo sana sa tatay ko. Policy eh. Mabilis na sambit ni Ian at naramdaman niya ang lumang lakas ng script. Kung gusto niyo po, mag-service tayo. Sa gilid, nakaupo si Mang Rene, pinapakinggan. Tumayo siya, marahang lumapit at tumingin kay Ian na parang nagtatanong ng pahintulot. Kumindat si Ian, hindi na mayabang kundi parang humihingi ng tulong. Sir, ma'am, maamong sabi ni Mang Rene. Sige po, ako na ang aayos. Palitan natin. Ako na ang bahala sa service form. I-endorse ko kay Miss Liza. Pasensya na po sa abala. Pwede pala? Tanong ng mister. Hindi talaga, sagot ni Rene, pero may leeway kapag first day defect at may special occasion. Gagawan ko ng paraan. Ang mahalaga, masaya si tatay sa regalo. Sakto pa, bukas birthday ko rin kaya pa-birthday ko na sa inyo to. Napatingin si Ian sa kanya at sa unang pagkakataon, hindi benta ang naramdaman niya, kundi lungkot na may halong hiya. Lungkot dahil naintindihan niyang may ibang laro ang retail. Hindi lang lamangan, kundi tulungan. At hiya dahil ang lalaking tinawag niyang pabinyat ang ngayon ay nagtutuwid sa isang masalimuot na sitwasyon, lumilikha ng isang customer na hindi nabibitaw. Ilang oras pa, kumalat ang balita sa loob. May dalawang dumating na dating customer ni Mang Rene, may dalang turon. Kuya Rene, tukso ni Joy, paturon. Para sa lahat yan, ngiti ni Rene. Bago mag-cut off, lumapit si Miss Liza kay Ian, may hawak na papel. Ian, sabi niya, eto na ang updated composite mo. Mataas pa rin pero may tatlong reklamong pumasok dahil sa wrong expectation. Huwag mong i-hype ang freebie na wala sa list. Naayos na ni Rene pero minus points pa rin yon. Opo, sagot ni Ian, tanggap at sinulyapan si Rene. Naupo ito sa isang gilid, nagte-text marahil sa anak kung anong ulam ang uuwi.
Pauwi na sana si Ian nang mapatigil siya sa bulletin board. Nakapost na memo galing head office. Customer Care Lead, New Role Framework. Sa ibaba, may maliit na Polaroid. Si Mang Rene, hawak ang sobre, nakangiti. Dito unang beses na napansin ni Ian ang mga guhit sa mukha nito, hindi lang linya ng pagtatanda, kundi mapa ng mga gabing tumakbo sa ulan para maghatid ng palitan, ng mga umagang kinausap ang iritableng buyer sa telepono, ng mga hapon sa palengke na nagtitimpla ng pasensya. Sa labas, kumurap ang ilaw ng signage. Sumunod ang isa pang customer na nagtatanong kung anong mas tipid na ref para sa sari-sari store nila. "Sir," tawag ng boses na alam na niya. "Dito tayo." Lumapit si Ian sakto sa oras. "Ako na," sabi kay Rene, mahina pero buo. "Tutulungan ko."
"Sige," sagot ni Rene at sabay silang humarap sa mag-asawa. "Sir, ma'am, ito po, may 12 cubic feet na inverter, pwedeng hulugan, at may after sales na personal na aalalay," paliwanag ni Ian. Pero sa dulo ng linya, idinugtong ang natutunang himig. "Kung may sablay, huwag mag-alala. Hindi namin kayo iiwan." "Hindi namin kayo iiwan," ulit ni Mang Rene, at doon na kompleto ang benta. Sa gabi, sa tahimik na break room, dumating ang text mula sa area group chat. "Congrats, Branch C," sulat ni Sir Arman. "Top 1 composite sa area ngayong araw. Keep it up!" Iba ang ginhawa ng balitang iyon. Hindi komisyon ang humaplos sa dibdib ni Ian, kundi parang ginaw na mainit mula sa isang kape na inabot sa tamang oras. Pumasok si Carlo at Nando. Tumambay. "Pre," bungad ni Carlo kay Ian. "Ano na? Hindi ka na ba leader ng closers?" Napangiti si Ian, hindi palabiro, kundi totoong ngiti. "Leader pa rin," sagot niya. "Pero iba na yung meaning." "Ano yun?" "Yung magsasara, hindi lang ng benta, kundi ng problema." Lumabas sila at sa pasilyo ng washing machine na kanina ay naging entablado ng hiya, ngayon ay naging daan ng pagkatuto. Sa isang gilid, naroon si Mang Rene, nagliligpit ng forms, inaayos ang mga papel ng palitan at warranty. Napatingin siya kay Ian, tumango, at ang tanggo nilang iyon ay tila pirma sa bagong kasunduan na sa tindahang puno ng ilaw at bakal, ang pinakamahalagang benta ay ang benta ng tiwala. Sa labas ng glass door, naghuhugas ang langit ng huling kulay ng araw. May batang dumaan, tumingin kay Mang Rene at kumaway.
"Tito, salamat po sa pag-ayos ng oven ni Mama. Masarap na ulit ang brownies." "Wala nga naman," sagot ni Rene. Kumuwi rin. At sa likod ng hiyaw ng mga sales pitch, sa tiktak ng orasan at sa lamig ng aircon, may bahagyang init na nanatili. Isang salesman na natutong magbenta ng hindi nanliliit ng kapwa at isang taong marahang ginawang mas mabuti ang araw ng iba. Sa dulo ng cut-off, habang kinakalabit ng system ang day end, lumapit si Miss Liza at tinapik ang balikat ni Ian. "Magandang benta ngayon. Magandang ugali rin." "Hindi po ako sanay," aminin ni Ian, natatawa sa sarili. "Pero gagawin ko." "Gawin mo," sagot ni Liza. Araw-araw.
Kasi sa susunod na memo, baka hindi lang composite ang titignan. Baka kultura na. Sa bus pauwi, pinanood ni Ian ang lungsod sa labas. Parang hindi niya gaanong kabisado. Nag-vibrate ang telepono. Mensahe mula sa unknown. "Ako yung tatay na pinalitan mo ng unit. Salamat, anak. Hindi mo ako kilala, pero kilala kita mula ngayon." Napangiti siya, pinikit ang mata at sa isip ay bumalik sa umagang yon, sa daliring nakatutok, sa salitang mapanakit, at sa pagbabagong tumama tulad ng malamig na hangin sa pisngi. Sa susunod na araw, maaga siyang pumasok. Sa pinto pa lang, nakita na niya si Mang Rene. Hawak ang walis, nililinis ang gilid ng floor na may basang yapak. "Mang Rene," tawag ni Ian, "ako na po riyan." "Sige," sagot ni Rene, nagulat pero natuwa, iniabot ang walis. "Simulan mo sa sarili," pagbabaka sakaling biro nito. "Opo," tugon ni Ian at kumaway sa sumisilip na araw. Sa dulo ng pasilyo, naghintay ang mga washing machine. Handa na namang umikot. Sa kabila ng kanilang ingay, mas malakas ang aral na ngayon ay tumbas ng komisyon, na hindi dapat ipangbenta ang paggalang, kundi isinasama iyon sa bawat transaksyon. At sa oras na malaman mong may benta ang kapwa mo, hindi lang sa numero, kundi sa tiwala, doon ka talaga magsisimulang kumita ng tama. Sa araw na iyon, hindi naging bida si Ian sa dami ng unit, pero nabawasan ang reklamo, dumami ang ngiti, at sa unang pagkakataon mula nang pumasok siya sa retail, umuwi siyang hindi inflamed ang dibdib sa yabang, kundi mahinaong napuno ng isang bagay na mas matibay pa sa incentive, dangal.
At sa kabilang bahay, habang inaabot ni Mang Rene ang sobre sa anak niya para pang matrikula ng apo, napatingin siya sa langit at pabulong, "Salamat." Sa tindahang iyon, sa susunod na linggo, may bagong chart na namuno. Hindi na bar graph ng dami, kundi kwento ng isang salesman na nagsalita ng masama sa kapwa, pero nang malaman ang benta nitong tunay, ang bentang bumabalik at bentang nagtatagal, doon naging sawi ang araw ng kanyang yabang at naging simula ng bago niyang pagkatao.